Sarap ang, ah, sarap ng tulog ni Kankan. Hello, Kan. Kasi itong anak niya nasa ospital. Kaya hindi ko siya magamot. Gi video call ko na lang siya sa ospital nga nagahingi yung nanay niya ng tulong. Hello? Hello, narinig mo ako, nanay?
Opo.
Yan. Kasi si Kankan na medyo sa tingin ko sa kanya kahit video call lang yung ating usapan, gi-pre-over ko lang siya sa sa video call nga siya ay nasa ospital. Kasi ang pasyente mo, hindi man natin yan pwede magamot kasi under siya ng ospital. Paglabas niya, saka ko siya gagamutin. Pag nakalabas na siya ng ospital, ah, nanay, huwag ka mag-alala, tutulungan natin yung anak mo. Pero ang gising ko sa kanya, yung tubig ba na binasbasan ko nga, yung tubig na inom niya, yun ang ginagamit mo sa iya?
Opo.
Oo. Tapos yung tubig na dinasalan ko kahit diyan siya sa ospital, ang pagdumi niya mayroon kang makikita diyan na parang hindi normal. Naglabas na ba yung parang matigas na malalaki? Sa pag pagdumi niya, na, nakikita mo rin?
Wala pa lang po, sir. Wala po.
Na mabuti't lumabas yun.
Opo.
Kasi nang pinalabas ko yun, kasi hindi normal yung nakita ko dun sa tiyan niya. Kaya binasbasan ko yung tubig para maglabasan yung mga toksin sa tiyan niya nga sa pagdumi. Ngayon normal na ang nakita ko sa mukha niya, ah, okay na yung sa kidney niya, medyo maganda na ang sitwasyon. Pagkatapos yung, yung sa ihi niya ngayon na ibalik na rin sa normal. Kasi binutasan siya, doon siya nag-aihi sa bag, di ba?
Opo.
O yan, sa awa ng Diyos, dahil sa tubig na dinasalan ko, wala kasing imposible sa Diyos Ama. Kahit anong pangkaramdaman mo, kahit hindi ako makapunta, kahit malayo man kayo, kahit saan man kayo, magdadasalan ko lang tubig na iinumin ng anak nyo. Ayan, gumaganda, ano, nagigising na siya. Hello! Hello, Kankan!
Yan, yan. Ayan po siya ngayon, may lagnat.
Pa, pagaling ka na, ah. Lagi kitang pinipray para gumaling ka na kasi si nanay mo nag-aiyak yan, nararamdaman ko.
Yan.
Gusto na siyang umuwi kasi yung problema dyan yan niya sa ospital, yung lalo na lang yung bayaran.
Naman po.
Sobrang laki ng bill nyo. Huwag kang mag-alala kasi ang sabi nga ng Panginoon, yung mapalad yung magbigay ng tulong sa atin, sa inyo. Kaya yung nanay, tulungan po natin para makalabas po sa ospital kasi ang laki daw ng kanilang babayaran. Lagi daw ito yung umii-, lagi itong umiiyak ang nanay niya kaya kung paano daw sila makalabas sa ospital. Sana naman, Lord, na may mga tao na makatulong din sa kanila sa financial, Lord. Yan ang pinipray ko. Mapalad yung bumibigay kaysa tumatanggap. Kaya maraming blessing na matatanggap sana, Panginoon, na matulungan natin itong kanyang anak na sa ospital. Ito pa naman matalino, top one lagi yan sa school. Kasi nang nakita ko sa kanya, nagkaroon po siya ng uh, stroke, mild stroke, kalahati ng katawan niya, talagang gulay na yan. Pero paglabas niya sa ospital para magamot ko, nanay, maasikaso ko, gagamutin ko po siya. Doon na sa bahay niyo, pupuntahan ko yan. Ako na mismo ang magpunta dyan sa bahay niyo. Kaya uh, sana naman mayroon din akong paggastos para magkapunta dyan sa pagbabiyahe. Tutulungan, wala namang imposible, mag-pray tayo kay Lord para yung mga blessing tayo na parating, uh, makatulong din ako sa inyo. Ako naman kung may pera lang, wala pa kasi akong sahod kay Mimita eh, na para maka, may panggastos papunta dyan. Pero walang imposible, pag-pray po natin sa Panginoon na sana sa mga viewers natin, mag-like and share po sa akin at mag-comment uh, para kung makasahod ako kay kay Mita, di may panggastos din ako magbiyahe sa mga pasyente ko na pupuntahan. Nanay, huwag kang mag-iyak, nanay, ah. May mga blessing din na parating sa iyo, nay, na uh, nakikita ko sa mukha mo na yung problema mo na yan. Huwag kang mag-alala, nandyan ang Diyos Ama na tutulong sa iyong anak kasi plano pa naman ng anak mo na ay maging pari, maging lingkod ng Panginoon. Kaya, Nay, may mga blessing sa iyo na yung mga parating. Walang imposible sa Panginoon, Nay.
Okay.
Nanay, huwag ka na mag-iyak, ah.
Po.
Malagi ka lang mag-pray sa Panginoon kasi sabi ng Panginoon, kahit anong pang mga problema na yan, hindi naman magbigay ng Panginoon ng mga problema hindi mo kaya. Basta tayo po ay manalig at maglingkod po sa Kanya. Tutulungan po tayo. Ito yung anak mo, ayan na, oh. Nagising na siya kasi andyan. Dinadasalan kita, walang imposible yung mga sakit mo na yan. Alisin po yan ng Diyos Ama. Lahat mo na sakit, ikaw ay gagaling in Jesus' name. O sige, nanay, salamat, nakita ko na. Tawag naman ako uli mamaya, ah.
Okay lang. Ilang bata siya nagagaling ng
Salamat po sa mga viewers natin.
may
Magandang araw po sa inyo. Alan, eh tingnan ko nga yung mukha mo, nagaiyak na na naman ata ang nanay eh.
O, ayan na.
Hindi na.
Huwag ka na mag-iyak kasi maraming blessing niya na magtulong sa anak mo para gusto na nilang lumabas sa ospital, eh wala pa silang pangbayad sa ospital. Diyos Ginoo ko, kawawa naman. Kung ako lang may pera, ako na lang sana mag managot yan babayaran sa ospital.
Salamat po.
Pero ako nga wala rin, <laughs> wala pa rin budget. Ginoo ko, wala imposible sa Panginoon. Manalig lang po tayo sa Kanya. Ayan, hello Kankan. Ito yung si Kankan, yung anak niya. Hello, gising na rin siya, no? Oh, ayan, oh, yan ang mata niya. Parang sar ang sarap ng tulog niya. Kasi dinadasalan ko yan bawat hindi ka makatulog, mag-call ka lang sa akin para dasalan ko yung anak mo kay masarap na ang tulog niya pag nadadasalan ko. O, sige po, salamat. Magandang araw po sa lahat pong nanonood. Hinihintay po ni nanay ang inyong tulong. Padala niyo lang po sa kanyang GCash. Marami pong salamat in Jesus' name.